Okay, Toyota Vios tayo ngayon mga boss. twenty twenty model. Uh, issue niya, pakita ko sa inyo. Okay, nandito sa, sa loob. Ang issue niya mga boss ay ganito. Head unit. Ang system, nagpalit daw sila bossing ng battery ay wala siya nung nilalagay sa O B D. Ngayon, nung binuhay na nila yung susi or yung makina, hindi na nabubuhay ang head unit. Kaya kung makita nyo, nireset ko na yan. Sinubukan kong tanggalin ulit yung battery, ay ganun pa rin. So, ang tinignan ko na ay ang fuse. So, ipakita ko sa inyo kung saan ang location ng fuse nito ng head unit. Hindi nyo siya makikita na uh, stereo or uh, A C C or kung ano man. Pakita ko sa inyo ha. Papatayin ko muna yung susi at pumunta tayo sa labas. Ang ano nito, yung live na kuryente, yung fuse ng power. Okay, yung twelve volts power. Wala dito sa loob. Okay, pakita ko dito sa inyo sa labas. Dito, pumunta lang kayo dito sa labas. Tapos, na-check ko na rin naman ito, ipakita ko lang sa inyo. Punta tayo dito sa fuse box na to. Tapos dito, kung makita nyo, ang pangalan niya, ito yung ano niya eh, ito yung kanyang diagram. Ang titignan nyo lang dyan, itong fifteen amperes na ang pangalan niya ay E C U B. Pansinin niyo, oh. Meron na akong test light dito. Ayan, umiilaw siya. Check nyo dito ah, dito sa part na to yun. Ayan, umiilaw yung test light natin, kung makita nyo. Pero pagdating doon sa kabilang linya, o doon sa kabila ng fuse, ayan, oh, busted siya. Ngayon, pwede natin palitan yan. Ang fuse niya ay yung maliit. Ayan, yung walang paa, kung tawagin. Pero dahil wala nga kami available nung walang paa, pwede natin palitan niya nung ganito. Pero dapat maliit lang din. Ayan, kaibahan lang may paa siya. So ilalagay ko na ito ha. Ayan, ang pangalan niya, ulitin ko. Ang pangalan niya ay E C U B. Ayan, fifteen amperes. Ngayon, check natin ha. Oh. Test light. Okay, may ilaw. Kabila. Ayan. Dito, magkakaigi lang yung ganito natin fuse na may paa kapag ka ang takip natin ay yung matataba o yung matataas. Pero kung ang takip niyan ay yung flat, ay hindi pwede kasi hindi na natin maibabalik yung cover. Ngayon, tignan natin yung pinaka-fuse niya.
Ayan o. Siguro ito nung pinalitan ng battery ng boss, buhay ang susi. Yan. Kaya ganon. Hindi pinapatay ang susi or naglalagay ng pang series. Yan. Check na natin dito sa sasakyan. Yan. Susubukan na natin buhayin. Subukan natin. Iba ang pangalan nito para sa Vios.
Yun. Oh.
Ayan, oh, buhay na oh.
Tumuyota na.
<laughs> Ay, sa boss, ano?
Oo, yun. Ba? Kaya lang oras niya, oh.
Nabuhay na siya. Oo. Mag-ano naman yan, mababago ulit yan. Magre-reset yan.
I-reset mo na nga oras niya na.
Oo, oh, i-reset na ulit natin yan. Yun. Buhay na siya.
Mm-hmm.
Subukan natin yung may camera ba ito?
Pare ko eh. Kaya,
Titingnan natin kung may camera.
yun, yan, nalabas yung ano.
Check the surrounding safety. Titingnan na lang natin kung bakit walang ano. Scan muna natin. Check lang natin kung may camera nga ito.
Mm-hmm.
Wala pala siyang camera dun sa head unit. Ang camera lang pala niya mga boss ay dito sa D V R dashcam. Okay, so ganun lang. Okay na ito. All goods na yung head unit ni boss. Fuse lang ang problema. Nakita niyo naman doon kung nakuha. Wala siya sa interior. Ang fuse niya ay nasa labas. Ang pangalan niya ay E C U fifty B pala. Tama. E C U B. Yun. Check nga natin para sigurado. Baka malimutan ko na naman. Ayan, E C U B, fifteen amperes, tama. So ayun, ayos na ito. Gumagana na yung head unit. Toyota Vios twenty twenty model. Okay, ayos na. Problem solved. Fuse lang ang problema. Thank you.